Yan. Kung mapapansin po ninyo, syempre hindi na masyado siyang naalagaan dahil si tatay na lang, si tatay ni Cocoy na lang yun nandito. At saka lagi siya sa laot, lagi siya sa dagat. Kasi yun yung hanap buhay niya. Okay, hi guys! Ngayon nakikita niyo po ako na nakasakay po ako dito sa tricycle. Kasi meron po kaming pupuntahan na meron po kasi na ano, yung lahat po ng kids ay na house tour na po natin sila. Pero ang isa pa, dahil yun yung pinakalas na kids dati na hindi pa natin, yung kakasama lang niya sa vlog natin siguro, hindi ko alam kung 5, 6, 7 months na siya. Pero yung mga pinakaunang mga kids natin ay nai-upload na po natin yung mga bahay nila. Ito na lang nag-iisa. Yon ay si Cocoy. Yan, kasama natin si tatay. Tatay, mag-hi ka nga doon sa vlog natin. Yan, si tatay ni Cocoy, si mama niya. Sasamahan po nila kami doon sa dagat kasi malapit sa dagat yung kanilang bahay. At yun, titignan natin yung bahay nila doon kung ano siya, kasi ako guys mismo, hindi ko pa masyado talaga nakita ko na yun pero hindi ko pa napasok. So tara, samahan niyo ako, si Mrs. tapos yung ano, yung tatay at saka nanay ni Cocoy. Let's go. Kasi dadaan pala tayo guys sa mga bato-bato, medyo mahirap talaga yung daanan papunta doon sa kanila. So tara. Ito na yung daanan papunta kila Cocoy. Pagkatapos natin tumigil doon sa tricycle banda doon, mayroon siyang pababa. Tapos ngayon dadaan talaga tayo sa gilid ng dagat. Tapos meron pa nga po ito eh. Oh, ito po. Pakita ko po sa inyo. Ang style po nila dito, oh, kapag wala po ito, hindi ko po alam kung paano sila dadaan dito. Yan. <laughs> Meron po, may taytay. Parang tulay na rin nila, oh. Ginawa nila dito, oh. Yan. Dati nung nag-aaral sila Cocoy, dito talaga sila medyo may mahirap. Kapag mataas ang tubig, nako, naaabot po ito. Kaya kung nakikita nyo po, may mga unusual ano na po dito. Pero aabutin po talaga ito ng tubig kapag ano. Kaya si Cocoy, napakaswerte na rin niya kasi nandun na siya sa atin parte. Hindi na siya nahihirapan na ano. Pero yung bahay talaga nila is nandito. Kaya ipapakita ko lang sa inyo. I-house tour natin kasi siya na lang hindi natin na i-house tour. Kaya ang isa pang reason guys kung bakit syempre pinatira namin sila doon, kasi kung makikita niyo yung daanan dito, si nanay ni Cocoy, 'di ba? Medyo may sakit po siya sa ano dito. Ngayon hindi siya pwede maglakad na malayo kasi kung makikita niyo po talaga napakalayo. Medyo malayo po talaga ito. Ngayon ako nga hindi ako sanay ako sa ano, malayo kasi, pero nakakahingal pa rin talaga. Kaya malaking ano sa kanila na kahit papano yun na lang yung naitulong natin sa kanila, nandun na pinatira na. Pero makikita niyo talaga ngayon ang totoong buhay, totoong bahay nila Cocoy. Hi guys! Ngayon, finally, after ano, maraming <laughs> lakad, nandito na tayo sa bahay nila. Ito yung view. Tapos, ito yung bahay nila Cocoy. Yan. Ito po siya. Kasi ito bahay ng lolo ni Cocoy. Yon, si lolo ni Cocoy. Ito talaga yung bahay nila. Puntahan natin ngayon. Kami muna dito, Lola.
Oh, sige lang.
Okay. Ito ang bahay nila Cocoy. Dito siya, ilang taon na si Cocoy, nanay? Nanay, dito si nanay, kasama namin kahit na medyo hinihingal si nanay, sinamahan kami kasi 11.
11, 12.
12 ba siya ngayon? 12 na si Cocoy ngayon, yan, para 11 years siya dito. Tapos, yun nga, yung ngayon is kasi nandun na sila sa taas. Oh. Pero, akyatin muna natin. Yan. Kung mapapansin po ninyo, syempre hindi na masyado siyang naalagaan dahil si tatay na lang, si tatay ni Cocoy na lang yun nandito. At saka lagi siya sa laot, lagi siya sa dagat. Kasi yun yung hanap buhay niya. At saka sila nanay si Cocoy naman nandun na sa tabi natin, di ba? Doon sa taas. So dito, dahan-dahan lang tayo guys kasi ano, baka may kuramot na. Yan. Eh, madali lang siyang house tour. Pasok ka. Pero maganda, maano siya, maganda siya oh. Ganito sa taas oh.
Marupok yan.
Nanay, no?
Makababagsak ka sa baba.
Oh, yan. <laughs> Marupok daw sabi. Yan, ito siya guys. Oh, yan. Yan, dito siya. Oh, 'di ba? Simple lang, simple lang siya. Oh. Ganito, dito tumira sila Cocoy.
Ayan, napapansin niyo po ba kahit maliit yung bahay nila may ano, may santo,
Plywood. Oh, may Santo Niño. Ito, tsaka ito, medyo marupok nga sabi ni nanay kasi ano na siya.
plywood.
Plywood na. Tapos tignan mo yung sahig. Tignan natin sahig. Oh, yan.
Yung pagmahab, ayun, ayun, pag itim
Nanay, pagka high tide, nanay, pag mano, naabot ba?
High tide. Umaano po yung tubig dito.
Ay, oo. Kasi nga, may bato dyan. Kapag high tide, sabi ni nanay, gumagano yung tubig, humahampas, tumataas yung tubig.
Mm. Tumataas.
Oh, grabe, no? Kasi ano, ito. Yan. Napakabilis lang yung house tour ng... Oh, Diyos ko, ang sarap dito. <laughs> Dito, guys. Ang sarap dito, overlooking, oh.
<laughs> ang ganda.
Yan, oh. Oh, yan.
<laughs>
Habang nagkakape, oh, ang sarap, oh. Yan, guys, ito po, nakita po ninyo to. Ito yung trabaho ni tatay ni Cocoy. Yan, nanlalambat po siya dyan sa dagat. Oh, sus, ang ganda. Yan, tapos, ito. Yan, oh, meron pa sila dito, ano, oh. Yan. Tsaka, ito yung kanilang kusina.
Yun.
Okay. Ito yung kanilang kusina. Oh. Diba? Simple lang siya guys, pero at least sarili naman nila ito. At yun nga, isa sa mga dahilan kung bakit hindi na sila nanay dito dahil sobrang nahihirapan siya pag naglalakad. Hindi man namin na video lahat ng dinaanan namin pero talagang medyo mahirap. Tapos kapag ka high tide, kapag ka ikaw ay pumapasok sa school, hindi ka makakalakad dyan sa daanan. Siguro gagamit ka ng bangka. Paano pag wala po tayong bangka, di ba? Di mas nabasa na yung sapatos, yung tsinelas nila bago papasok sa school. Kaya ito nga, ganito kahirap ang sitwasyon nila Cocoy dito. Malapit sila sa dagat, tapos malayo pa sila doon sa bago sila makasakay ng tricycle.
Tapos wala tubig.
Oh.
Tapos, walang tubig. Napakahirap po ng tubig dito. Kaya ang ginagawa ni tatay, pumupunta siya doon sa ibang isla para mamili ng tubig. Ganun talaga sila. Syempre, bago sila maubusan, nire-ready na nila. Kaya nga po, meron silang drum. Kasi dito, ini-imbak na nila para hindi na sila mahirapan. Para kapag pagluto nila umaga, meron na silang naimbak. Oh, yan. Dito lang. Simple lang yung bahay nila, oh.
Ayan, may ano pa, upuan.
Yan, dito na. Nanay, si tatay, di ba? Kunwari nandito siya, di ba? Nandun ka sa taas. Anong oras kaya siya yung parang pumupunta siya sa dagat?
Pag galing nga doon <clears throat> sa taas mga alas 3 ng madaling araw.
Alas 3. Ay, alas 3 na madaling ibig sabihin, nanay, minsan ba natutulog siya sa taas? Pumupunta siya dito alas 3, pumupunta sa laot.
Tapos pumupunta na siya sa
Oh, tapos anong oras siya bumabalik?
mga 7.
Ah, 7. Okay. Yun na guys. Yun yung parang routine ng ano nila. Tapos, yun nga, sabi nga, parang nabalitaan ko kila nanay na parang magpapatayo nga daw sila ng kubo malapit doon sa bahay namin. Kasi ngayon, nandun sila sa may kusina namin guys. Okay naman sila doon, pero syempre, gusto ko rin yung sa kanila is medyo, ano, yung parang medyo maayos na siya na ano, malay natin, 'di ba, na kumbaga, pagtulong-tulungan na lang siguro yung mga yung kubungan nanay, 'di ba? Yung kasi may mga palaro naman tayo, mayroon naman tayong ano, yung mga naisi-save nila, yan, kagaya niyan. Pwede na may patayo yun ng kubo-kubo kasi gusto ko rin sa kanila hindi sila maulanan kapag ano. Pero doon sa kusina namin guys, okay naman sila doon. Yun nga ay syempre mas ano pa nga nila siguro kapag meron silang mas sarili tapos medyo maayos ng konti. Kasi doon sa ano namin is medyo may tulo ng konti, kunti lang naman pagka maulan, malapit na po yung tag-ulan. Tapos, hindi lang yan, para malaman nyo din yung sinasabi kong kusina namin doon na tinitirhan nila ngayon. Pagkaakyat na naman po natin doon, i-house tour ko din kayo kahit napakaliit lang ng area niyon. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung tsura ng kusina namin na tinitirhan.
Guys,
Pupunta na natin yung sinasabi ko sa inyo kanina na tinutuluyan nila Cocoy. Maliban doon sa dagat, pupunta tayo dito sa kusina namin. Tara.
Tulo yun ang salita ng
Okay. Yan. Ay, sakto. Nandito talaga sila. Oh, yan. Dito. Yan guys, sa mga siguro yung mga old viewers natin, yung mga matagal ng followers natin, alam na to kung ano to yung kumbaga, ito dati kasi yung kusina talaga namin. Dito namin sila ano, dito sila nakatuloy ngayon. Tara, pasok dito, ma'am. Napakadali lang naman po itong i-house tour, gawa ng ganito lang siya, simple lang. Yan, ito pala sa tatay ni Cocoy guys, oh. Tapos si mama, tapos si Cocoy. Yan, dumating na si Cocoy kasi kanina nung galing tayo doon sa bahay nila is nasa school pa pala siya. So ito, ganito lang siya, simple lang guys, oh. Yan, may higaan sila dito. Yan, tulog pala siya. Yan, higaan lang sila dito.
Tapos yan, ito lang lutuan. Napaka ano lang, napaka simple lang. Pero siyempre kapag malakas ang ulan, medyo yung tubig ng ulan is medyo ano siya dito, parang oh, maanggi, parang gano'n yung tumatalsik dito yung ulan.
Nag-anggi.
Pero kapag hindi naman, safe naman sila dito. Pero yun nga, sabi nga nila nanay na baka ano is makapagpagawa sila ng kubo nila doon sa ano, dito lang din malapit sa amin. Oh, kasi ito guys, kapag malakas ang ulan, medyo nahirapan sila dito. Matagal kasi yung summer dito kaya kahit papaano malaking tulong din na kahit papaano is naka ano sila dito, nakasilong. Kasi imbis na pupunta pa sila doon sa baba, si nanay kasi nahirapan siyang huminga pagka nandun siya kasi malayo ang nilalakad dito. Malapit na talaga kasi yan, kagaya ni tatay, minsan hinatid nila sila friend, sila Cocoy, magkakasama. Yan. Tapos yun, ito lang guys yung ano namin at syempre dito na po magtatapos yung video namin. At sa lahat po ng mga followers namin, thank you pala, especially kay Auntie sa mga sponsors namin. Mahal na mahal po namin kayo. Bye-bye!